Humilik si Raymond.
<laughs>
Dali na.
Ayoko.
Paano? Dali na.
Bolo kayo.
Sige na, paano humilik?
Dahil mo. <laughs>
<laughs>
Kumain mo, natutulog ko.
Bakit? Pag si mama kasi humihilik, gumaganon.
Ah, parehas kayo ng mama mo.
Parang hangin lumalabas ng dito.
Oo, sa'yo din eh.
Gumaganon.
Parehas kayo ng mama ko.
<laughs> Pero natawa naman ako sa ano mo.
<laughs> Nasa ako, gumanong ka. Kaya nagising ako. Akala ko gising ka na. Kaya nagising ako alas 4 yun. Oo nga.
<laughs> Parang OA naman.
<laughs> Ganon nga ginawa mo. Bisa, bibidyoan kita ha. Alam mo ah, di ka naniniwala sa...
Si mama kasi dito nalabas yan, parang ano lang, parang naihip lang pero parang sipol na ihip.
Sa'yo kasi sa dito sa gitna.
Pero ganun, <laughs> bakit sa akin? <laughs>
Minsan, bibidyoan kita ha. Videoan talaga kita.
Malakas ang tunog.
Oo, nagising ka nga, nagising ako alas 4.
Paano ang lakas?
Basta hindi siya yung katulad sa mama mo hangin lang. Siya talaga pa, sinadya mo ganun pagbata. <laughs>
Paano humilik? <laughs>
Baliw ka kasi.
Kawawa yung katabi ko, talsiklaway yun.
Ah, oo nga.
<laughs>
<laughs> Meron ako kaya, hindi maarte ako, di ba? Tumalikod ako. <laughs>
Alam, pangit.
Oo nga, gang, sabi ko nga sa'yo, ay, buti si Raymond, gising Hala, pinagtitripan ba ako nito?
Ay, maambon na.
Akala ko talaga pinagtitripan mo ako.
<laughs> Ano?
Eh, parang kang batang nagpatawag namin para bubot ng laway. Kaya tumalikod ako sa'yo eh. Hindi na kita, oo.
Parang gano'n. <laughs>
Talaga, binidyoan na lang kita. No?
Nakakainis naman yung pangit ng hilik.
Ang pangit mo, akala ko nagtitrip ka nga eh.
<laughs> Ayoko na nga. <laughs>